Kahulugan ng aquarium sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga aquarium ay isang uri ng panaginip na tila kakaiba sa unang tingin. Ngunit ito ay mahalaga. Ang panaginip sa aquarium ay madalas na sumasagisag sa parehong mga pagbabago sa iyong buhay at pagkakaisa sa loob ng pamilya. Gayunpaman, makakatulong kung susuriin mo ito ayon sa konteksto ng panaginip. Ano ang kondisyon ng aquarium? Ang kahulugan ng panaginip ng aquarium ay maaaring magdala ng ilang mga babala at makakatulong sa iyong malutas ang ilang mga panloob na salungatan na pumipigil sa iyo na magpatuloy sa iyong mga plano. Ngayon, pakinggan natin kung ano ang nilalaman ng ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang aquarium. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng aquarium. Ang panaginip na makakita ng aquarium ay sumisimbolo na mayroong pagnanais sa loob mo na maging malaya sa mga gapos. Kung nakakita ka ng aquarium at hindi ka komportable sa iyong paggising, nangangahulugan ito na hindi ito maganda dahil ito ay nagpapahiwatig na may isang kakilakilabot na mangyayari. Makakaapekto ito sa iyong emosyon, manatiling konektado sa mga sitwasyon sa iyong buhay. Ang panaginip na makakita ng isang walang laman na aquarium ay nangangahulugan na magkakaroon ka ng masamang panahon sa pananalapi. Mawawalan ka ng pera at magdurusa ng krisis sa pananalapi. Subukan huwag gastusin ang iyong pera sa mga bagay na walang kabuluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isda sa isang aquarium. Anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isda sa aquarium? Sa pangkalahatan, ang panaginip ng isda sa isang aquarium ay may tamang kahulugan dahil ito ay nagpapahiwatig ng pag-ibig at pag-unlad sa pananalapi. Sa ganitong diwa, ililitaw ang pagkakaisa sa pamilya. Posible rin na sa panahong ito, maaari mong lutasin ang ilang mga sitwasyon na pumigil sa iyong mamuhay kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Kung makakita ka ng aquarium na maraming isda, nangangahulugan iyon na masaya ka at malulutas mo ang iyong problema nang hindi nagdudulot ng alitan sa iba. Ito ay isang sandali na puno ng saya at kaguluhan at nagsasangkot ng maraming mga partido. Gayunpaman, kung nakakita ka ng isang patay na isda sa isang aquarium, ito ay isang hula ng isang malaking problema ay makakaapekto sa mga relasyon sa pamilya o pag-ibig.
Ang panahong ito ay mahina sa mga away at salungatan na maaaring humantong sa pag-alis. Kung nanaginip ka ng isang isda na namamatay sa isang aquarium, subukang lutasin ang sitwasyon na may malamig na ulo at subukang maunawaan mula sa ibang anggulo bago ka gumawa ng isang paghatol. Dapat ay nakikinig kayong mabuti sa isa't isa at sinusubukang lutasin ang mga salungatan ng mapayapa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig sa aquarium. Kapag nanaginip ka ng malinis na tubig sa aquarium, nangangahulugan ito na dumaraan ka sa panahon ng paglilinis ng isip. Napakahalaga ng sandaling ito dahil sumisimbolo ito ng paghahanda para sa mga bagong panahon at mahahalagang kaganapan. Gayunpaman, kung makakita ka ng marumi o malabo na tubig sa aquarium, nangangahulugan ito na nakakulong ka na parang hindi ka makakahanap ng paraan upang makalabas. Napakalungkot mo sa oras na ito. Kailangan mong maglaan ng oras upang pangalagaan ang iyong sarili, isantabi ang mga tao at sugpuin ang sitwasyon. Ang sobrang pressure ay maaaring magdulot ng emosyonal na mga problema na mahirap para sa iyo na harapin. Kung ang tubig sa aquarium ay puno ng putik, ito ay senyales na lumalala ang iyong kalusugan. Ang panaginip na maruming tubig ay nagpapakita na kailangan mong pag-isipang muli ang iyong mga gawi at pamumuhay. Subukan tanggalin ang mga gawi na masama sa iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa aquarium. Ang panaginip na ikaw ay nasa isang aquarium ay nagpapakita na ang mga tao sa paligid mo ay pinag-uusapan ka ng masama. Dapat mong bigyan pansin ang mga pekeng pagkakaibigan. Gayunpaman, kung naramdaman mo ang pagnanais na manirahan sa isang aquarium, nangangahulugan iyon na hindi mo maaaring bitawan ang mga sitwasyong nagbubuklod sa iyo sa nakaraan. Nahihirapan kang mamuhay ng malaya at malaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumangoy sa aquarium. Ang panaginip na lumangoy ka sa isang aquarium ay nangangahulugan na ikaw ay takot na mawalan ng mga tao at mga sitwasyon sa iyong buhay. Ang isang paraan ay ang subukang mamuhay sa kasalukuyan, hindi gaanong mag-alala tungkol sa paglimot sa mga bagay at mas i-enjoy ang iyong oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang aquarium. Kung nasira mo ang aquarium sa iyong mga panaginip, mag-ingat sa mga taong gustong saktan ka, lalo na sa trabaho. Pero kung basag lang ang aquarium na parang leak at hindi mo nabasag, sumisimbolo ito ng liberasyon. Ang iyong sarili mga damdamin ay hindi nabitag sa iyo at maaari mong madaig ang mga ito. Ito ay isang mahusay na oras upang simulan ang pag-iisip tungkol sa mga bagong plano at ilagay ang mga ito sa pagsasanay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magandang aquarium. Kung nanaginip ka ng isang mahusay na pinananatili na aquarium, ito ay isang senyales ng iyong buhay ay dumadaan sa isang makatwirang panahon. Nangangahulugan ito na maaari mong bawasan ang iyong mga emosyon habang iniiwasan ang hindi kinakailangang alitan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga isda at reptilya sa aquarium. Ang panaginip na kahulugan ng isda at reptilya ay sumisimbolo ng isang bagay na tama, lalo na para sa mga may problema sa pananalapi. Ibig sabihin, malapit mo nang mabayaran ang iyong utang kung meron kang pananagutan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking aquarium. Ang kahulugan ng panaginip ng isang malaking aquarium ay sumisimbolo na ikaw ay masaya sa kumpanya. Ang panahong iyon ay perpekto din para sa mga interpersonal na relasyon. Sa ganitong paraan, handa kang lutasin ang mga kasalukuyang problema sa mga miyembro ng iyong pamilya at patatagin ang ugnayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maliit na aquarium. Ang kahulugan ng panaginip ng isang maliit na aquarium ay nagpapakita na ang isang tao na wala sa iyong buhay ay lilitaw upang tulungan kang malutas ang mga salungatan sa kapaligiran ng tahanan. Kaya ang panaginip na ito ay may wastong kahulugan at sumisimbolo ng ilang mga bono ay magiging mas malakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili at magbenta ng mga aquarium. Kapag nagbebenta ka ng aquarium sa iyong panaginip, sumisimbolo ito na may tutulungan ka, habang ang pagbili ng isang aquarium sa isang panaginip ay nangangahulugan na maraming mga bagong bagay ang mangyayari sa iyong buhay, kaya ikaw ay maghanda.